Tumawa ito. Aglaw.
Nagdi-date.
Ay, paglaw eh.
May buhok daw.
Ay, mana. Hmm. Sige. Oh. Nagpapadamo din ha. Sugod din eh.
Ato na.
Oh.
Ini anak anak tanong ini.
Ano oh. Tanga mo no.
Buwan duwa.
So, yun na nga mga kayot. Eh, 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 dolo. Diling ka kaon.
Yeah.
For today's video, good morning. Good afternoon.
Hello.
Good evening. Ano ba naman na?
Hello.
<laughs> Kung anong oras man ito mapanood ngayong gabi na ito mga kayot, eh, dito na naman kami dito sa...
Iba naman tong aming surudlan.
Ha?
Ito, oy. Dati, malaki.
Ano, makit, makit-kit ka ba ba ano?
Hindi na.
Ha?
Hindi.
Kay?
Kasi natiktik na. Sakit na ako.
Hindi, nagkasakit ka na, nagkalintura ka sa paghali dito, di ba? Yan, kasama tayong isang recruit na bago. Ayan. Sumama si Kuya mo Tanoy Noy.
Damo na kasi kasi mako.
Kinaboboard siya. No.
Nano pagkadugay?
Pumunta kami dito kasi nga low tide. Kasi bukas may lakad kami. Hindi kami makakapag-ngilaw bukas ng gabi. Siguro I think kasi nga may lakad kami umaga. Tinutulungan natin ng tropa natin sa paggawa niya ng bahay.
Kasi gawa-gawang kami bahay, bukid,
May tree house.
boarding house.
House. Building house.
Ha?
Four house. Three house.
Tapos hindi sa luyo, sa Kuya Lagadoy da.
Oto.
Bisita na natin dati.
Ulit ulit.
Inuritan ka na. So kakatapos lang pala ng bagyo dito sa amin. So akala namin ulan na malala. Si and goods naman at medyo nabasa-basa na yung mga ano.
Palay.
Parang palay.
Ay kasi,
Hanggang mga gutak. Wala man lang ito sa balay. Ako man gihapon ang mga gutak dito. Ay natabunan man pero ano. Ising grabe na tabon. Ganun. Nandito kami ngayon sa gitna na atay.
Ay, yun na pa man yung daw ha.
di ko makikita na sinita.
Ay, grabe.
Sama natin si Kuya Mojon Dikan. Ang matapang na bata.
Habang ako'y naliligo ng Pilipinas,
Pilipina.
naalala mo, ang
Sana makachamba na kami ng alimango.
wala na bang iba?
Hindi ako mo.
Jing, jing, jing. Kadag ko. Oh. Jing, jing, jing.
Ano ba kuha? May kuha na gali.
Jing, jing, jing. Jing, jing, jing.
Nag-intro pa lang ako may kuha na gali.
Kabaho.
Ha?
Kabaho.
Baho ako sa ano.
Uran.
Ang sait ina nakuha pa dati baga kay pira ito kadlaw na dili na ano.
Ito ay nito.
Eh oh.
Ay na.
Ma.
Ako kung tani madak mo.
Yung bug mo, kalapan ko na.
Ade.
Ako gani, ito gani na ano, hindi dakma ko.
Papakitaan ka na, hindi ka na pakitaan nga hindi ka sa pagdakma.
Kita ko na sa pagdakma.
To.
Eh.
Ikata.
Mhm, tig ah.
Ikatan mo.
Abo ko.
Ang galing ah. Ang galing. Alimango.
Dako. Sige.
Speaking alimango, alimasag.
Di ka makuha. Di ka makuha.
Di.
Ay, talaga. Pinagkira ko sa pagmatagal.
Hindi na pagbalik buka ha. Hindi ko. Ay.
Buli na makaon na.
Dili mo. Ade, ade, ade.
Kabaho na kay.
Diba, diba, bro?
Ato na.
Okay, wala mo na.
Dapat mapuno na ito na nakuha ha. Kay kung dili na mapuno ako, ikaw talaga ang malas hindi kan.
Puta ni nagayo dumara.
Okay ako.
Ikaw.
Pagka dinamon, puno ina.
Oo. Napapansin niyo mga kahit kasi dati, di ba marami para kami nahuhuli pag hindi namin to kasama. Pangalawang beses namin to kasama eh. Ayaw na niya magkit-kit eh.
Hmm. Ay, grabe.
Adi, laro.
Grabe to.
Ay, nahayop.
Kinukuha ko ikaw.
Grabe.
Uno ka limango.
Ito na ito ko.
Hmm.
Bago mga gali.
Ade, di.
Oh, nakuha ang point. Ay.
Hmm. Mm-hmm.
Sige. Oh, ali, ako na, ako na, ako na.
Tapango na naman siya. Grabe na naman ang tapang niya. Hmm. Pani.
Sa talwar ako tal wala pa man.
Grabe talagang tapang na naman niya.
Grabe na ako. Wala ako nang hadlok.
Ay na. Na na.
Sige, ali.
Ale.
Kata nyo na ako. Ay, damo-damo na.
Tigas, basta ako mag-upod.
So yun mga kayot, uh, parang napapansin ko, parang konti na lang yung na naman yung <laughs> kasag dito or yung kinukuha namin na uh, nunugbo tuwing gabi.
Malas pa hindi ka.
Dumo.
Siguro dahil araw-araw may nag-ano, may nangingilaw or kaya kailangan na talagang umulan dito ng maulan na maulan na maulan para marami na ulit mahuli.
Tura.
Hindi lang ka, nakapokus kami dito sa Katunggan, kundi dun sa sapa na rin. Kaya lang talaga yung sapa, ewan ko, parang may mga tubig naman, pero hindi talaga sapat yung bagyo-bagyo na yun. Kahit twelve hours, twelve hours ata umulan talaga.
Hindi ko ba yung matagkamit
Kasi umulan, simula nine, alas nuwebe ng gabi, tapos alas nuwebe ng umaga, nahuminto. Tapos hapon naman. Ngayon, mga thirty, fourteen to fifteen hours yung umulan. Pero hindi sapat yun para magbaha na malaki. Kasi nga, wala talaga, tuyo talaga yung mga sapa. Pero kahit pa paano,
Kung siya nabangog.
pero kahit pa paano naman mga kahit is, may mga tubig na yun kasi yung wala na mainuman yung mga kalabaw. Sa dam nga, dun sa Malasa, sa, kung naaalala niyo yung dating durudam namin dun, yung kinuha na namin ng mga iit. Is may tubig-tubig na ngayon. May tubig na sa dam! Ha? Tara, tara. Barahan mo lang. Tumawa ito. Aglaw.
Nagdidate.
Ay, paglaw eh.
May buhok daw.
Ay, mana. Hmm. Sige. Oh. Nagpapadamo din ha. Sugod din eh.
Ato na.
Oh.
Ini anak ang tanong ini.
Ano yun? Tanga mo no.
Kuha duwa. Nakuha.
Oh, yuk pala.
Eh, siyempre. Nag-ano yun, nagsisiping-siping, ganun. Baka kasi nag-lock. Alimango na ba yan, boy? Ito mga kaya't merong aka daw.
Hindi lang pala tao mga kip naglalak eh. Pati yung alimango naglalak. <laughs> Na. I saan pa daw? I smile, smile. Di tutok sa camera. Smile, ngiti.
Ay.
Ano?
Anak man ini na usab.
Dito ko sino lumas dito ho.
Oh.
Ano?
Ano ko sino lumas dito?
Tama, ah, nakita ko.
Sila na ito dito ko dako dito.
Ay na.
Dako madada.
Ura.
Mura ma?
Takan didi, umagi di.
Mura.
Ang buho. Dako lang. Ay, dako didi amo. Nakaamo na ito, amo lagi. Ay.
Igwa. Ha? Alimango?
Hey. Sito. Ano dati?
Hindi mo pag tutok ang camera ang ang masusuriawan. Hmm.
Amo ni.
Giant nga. Malaki nga siya. Sarap niyan. Kaya lang matigas yan eh.
Sa jadi kan durot sa pana niya. Ano ito na pana niya ada.